Adjor, adjor! May thirty-one, panghapon. So, sa mga manonood po ng Angeles, marami po salamat. Nakuha po natin yung uh, numero tres sa ating degla na lumalabas kada tatlong araw. So, maganda po ang inyong uh, ligaho. Sumusunod po sa pattern. So, sa mga nakapares po ng tres na pinamimigay po natin, kung naparesan nyo po ng trese, congratulations po. Yung magandang diskarte natin sa dose na one point. So muli po, congratulations kung naparesan nyo po ng tres sa lungsod ng Angeles. Uh, assist pa rin po yung ating uh, mga degla na lumalabas kada tatlong araw, yung two twenty-four, kada araw po lumalabas po yan. At saka uh, seven, nine, thirty-five na lumalabas kada apat na araw. At yung twenty-six forty na lumalabas kada limang araw. So sana po sa mga nakakapanood, sana po swertihin po tayo ulit. Kasi ito po mga nasabing numero na to, ito po ay mga nakapattern. Uh, muli po, uh, hindi ko po sinasabi na ito po ay mga lalabas. Kasi ito po mga nakasulat na to ay haka-haka lang at kuro-kuro. Wala pong kasiguraduhan na ito'y lalabas. Sumusunod lang po tayo sa pattern. So, dyan po sa lungsod ng Angeles, uh, sa mga manonood ni Tumbuk Salud, maraming maraming salamat po sa panonood. At sana po, sana po ay swertihin po tayo. Makuha po natin ang ating uh, hinihiling. At sana mapagbigyan po tayo. So, yun lamang po. two twenty-four kada tatlong araw, seven, nine, thirty-five kada apat na araw, twenty-six forty kada limang araw. So, itong magandang diskarte, uh, ignore niya siguro to, ignore na. <laughs> Ignore na, wala, na one point. Sayang. Pasensya na po. <laughs> Ito po kasi magandang diskarte, dose na one point. Sayang. So, yun lamang po. Maraming maraming salamat po sa lungsod ng Angeles. May thirty-one, Hapon edition, Angeles. Adjor!